So ayun guys, magandang araw sa inyo. So ayun, may panibagong request na naman tayong pupuntahan. So babalik ulit tayo dito sa daan papuntang Apale kasi pupunta tayo ng Barangay Cale. So ayan, dito ulit tayo dadaan. So ayan, ang may request pala ng biyahe natin ngayon ay si Boss Ela Ranel. So nagchat siya na kung pwedeng feature din yung Barangay Cale. So ayan, shoutout muna tayo dito kay shoutout muna kay <laughs> Boss Saldi Buere. Ang nandun lang si Madam. <laughs> Gulat pa siya, hindi niya alam kung sino yung bumusina sa kanya. So ayun na, <laughs> Madam, shoutout sa'yo. <laughs> Nagulat ka tuloy. <laughs> At shoutout din kay Boss Saldi Buere. So yun. Anyway, balik tayo dito. Papunta tayo ng Cale. So inikutan natin yung Cale. Napakaganda ng panahon, no? <laughs> So yun, shoutout kay Boss Ela Ranel. Maraming maraming salamat sa pag-request papunta ng Cale. So ayun na, hindi naman na tayo bago dito sa Cale kasi pag minsan nagde-deliver tayo dito. Pero limited lang yung napupuntahan natin. Kasi since truck yung dala natin, hindi naman pwedeng ipasok ng ipasok kung saan saan yung truck. Syempre kung hanggang saan lang yung deliver, hanggang doon lang tayo. Pero kapag ka nakamotor tayo, unlimited yung access natin dito sa unlimited yung access natin dito sa kalsada. Ayun, pwede natin makita kung ano-anong <laughs> meron dito. So ayun, konting kaalaman lang sa Barangay Cale. Pwede kang dumaan dito via Apale. Pwede ka rin dumaan via Apad. Pwede kang mag-skates. Dito ko na lang piniling dumaan kasi ayoko naman iwanan yung motor ko dun sa kabila. Mas maganda pa rin mag-vlog ng nakamotor. <laughs> So ayan, medyo malapit-lapit na tayo. So ayun, shoutout kila sir. Ayun, shoutout pala sa lahat ng taga-Apale. Maraming maraming salamat po sa mga nanood at sumubaybay ng vlog natin. Lalong lalo na kay Ops Boss Mark Andrew Opansya Maestrado. Ikot tayo. Lumagpas tayo.
So ayan yung ano ng Cale. Ayan. Barangay Cale. So dito ang daan. Sorry, lumagpas tayo. <laughs> So anyway, shoutout kay Boss Mark Andro Pancia Maestrado at sa lahat ng taga Apale. At saka dun kay Sir na nag-request na magpunta ng Apale. So yun, maraming maraming salamat po at nagustuhan niyo yung video na ginawa natin. So ayun, papunta tayo ng Cale. Sana magustuhan niyo rin po yung video natin dito papuntang Cale. Ayan, titingnan natin kung hanggang saan ang dulo nito. Medyo matagal-tagal na rin ako dito hindi nakapasok eh. Pero check lang natin kung hanggang saan ang dulo. Yung mga kamag-anak pa rin tayo dito. Yun. Pero limot ko na kung saan dito yung mga bahay nila. Yung iba naman kasi dun sa may tabing riles na ang bahay eh. So gayon pa man, shoutout po sa inyong lahat. So yung shoutout nga po pala sa mga kaibigan natin. Kay Ma'am Bombe Makabuhay at sa The Fresh Mekos Mekos Christine. Yun, shoutout po sa inyo, madam. May aso. Huwag kayong habulin. Yun. Shoutout kay sir naglalakad. Sir, magpayong ka, ang init. Ay, shoutout kay Kuya Ryan Anyes Reyes ng James Barbecue House. Sa River Course Pub, kila Kuya Ayan Anyo, kay Ate Laisa, at sa kay Ma'am Vince Galapin kanina. Yun, sa Manong Jans, kay Boss Mark Alikaway. Sa Kimlis Lechon, kay Kuya Kimli Busilig. Ayun, pababang pababa. At saka kay Ma'am Len Notorio at sa Zone 3 Pares. Yun ba? Piles. Akyatin natin. So yun, kung based sa naaalala ko, siguro ang dulo ng kalsada na to ay plaza. Pero hindi ko lang sigurado ah. Pero base sa naalala ko, parang plaza nga yung dulo nito eh. Sa mga hindi nakakaalam mo, ito na yung daan papuntang Cale. Ganito yung itsura niya. Ayan, kailangan lang natin magdahan-dahan. Okay. Ayan, PM kasi si Boss Ella Ranel eh. <laughs> So, i-feature natin yung Barangay Cale para kay Boss Ella Ranel. Yung lagi ko yung nakikita dyan sa bayan, si Boss Ella Ranel. Ano yan? DJ yan sa LGU. <laughs> Uy, pugo.
Saan kaya ang ano nun? Saan kaya yung itlogan nun? Comment down below guys kung pugo yung nakita natin ha. Hindi ako sure eh. Parang alam ko na kung saan ang dulo nito. Parang nakarating na ako dito. Na nag-deliver kami nung nakaraan. Ang alam ko hindi pa tapos yung ano dito eh, kalsada dito eh. Ang alam ko hindi pa dito tapos ang kalsada eh. Kasi nung nag-deliver kami dito, ginagawa yung kalsada dito. Ay, shoutout pala kay ano, kay Sir Anthony Cruz ng ano, Qatar ba? Ayun, shoutout sa iyo sir. Next time po pupuntahan ko yung Buena Suerte. Pero ano lang tayo sir, sentro, sentro to sentro lang tayo sir. Hindi ako papasok ng mga ano, sityo-sityo ng Pook. Parang alam ko na nga ito. Lubak ang dulo nito eh. Ayun, Boss Ela Ranel, kung hanggang saan lang tayo ha. Kasi mahirap pag ano, malubak. Matatagalan tayo sa biyahe. Kasi may nahabol din tayong oras. So ito yung sinesemento nung ano, nung nagpunta kami dito, ito yung sinesemento. Hindi ko alam kung hanggang saan to. Hindi ko alam kung hanggang saan to natapos yung semento dito. So yan eh, nag-deliver kami dito dati eh. Hanggang saan kaya yung semento? Oh. Oo, mukhang mahaba na yung tinakbo ng semento ah. Bagay medyo matagal na rin naman na yun eh. Siguro last year pa yata yun. O last year pa yata. So ayan, napakaganda. Hanggang dito na rin pala. Nice, nice. Ayan yung mga kabayan dito sa Barangay Cale. Ayun lang. <laughs> Yan ang sinasabi. Ayun. So ayun, kay Boss Ela Ranel. So boss, hanggang dito na lang ako. Hindi na ako dyan papasok. Kasi medyo alanganin na yan, no. So ayan, shoutout na lang sa lahat ng taga-Cale. Baka kasi abutin tayo ng ulan eh. So ayun, babalik na ako sa bayan. So ayan. So ayun boss, hanggang doon na lang ako kasi pagka umulan medyo delikado. Basta sementado, papasukin natin. Pero kapag ganun mga putol na yung semento, medyo mahirap na yun boss. So ayun, maraming maraming salamat kay Boss Ela Ranel sa pag-request ng biyahe natin na to. Ayun.
Ganda. Pero mas maganda sana kung may abot dun sa sentro ng Cale yung ano, kalsada. Ayun, comment down below guys pag ano, napanood nyo to ha. Comment down below kayo para may shoutout ko din kayo. So ayan oh. Pabalik na tayo. <laughs> Kasi putol na yung semento, hanggang doon lang tayo. Hindi na tayo pwedeng pumasok doon. So yung sa mga gusto palang magpa-picture ng ano, barangay nila sa vlog ko, comment down below lang po kayo dyan sa comment section. Nagbabasa po ako ng mga comments niyo. Nagre-reply din naman po ako. So yun, sa may mga negosyo dyan na gusto magpatulong, papapromote ng business, PM nyo lang po ako, ipopromote ko yung mga business nyo, no? So pagdating naman sa mga ganyang bagay, eh, mapag-usapan naman yan. Diyan tayo bumabawi ng tulong sa mga kaibigan natin na nagnenegosyo para ano na rin, kumbaga sa ano, para mas makilala yung negosyo nila. So yun, sa mga hindi po nakakaalam, tumutulong po ako sa mga nagnenegosyo, nagpo-promote ako ng mga negosyo nila. So ayun, hindi ko na i-spill yung iba kung ano yung pinag-usapan namin. Siguro kung makausap nyo yung isa sa mga napag-promotan ko ng negosyo nila, so itanong nyo na lang kung ano yung naging ano namin, usapan. Ayoko din kasing magsabi. So ayun, pabalik na tayo. Sabagay, maganda naman yung panahon eh. Mas maganda siguro kung dediretso na ako dun sa ano, sa next destination ko. Total, palabas na din naman ako ng highway. Sige, sige, pupunta ako na lang yung next destination ko. Ganda ng akyatin dito. Smooth. So ayun, babalik na tayo sa may riles. Yan, ito na yung riles. Pag nakatruck kami tapos maulan dito, nako, medyo hirap umahon yung truck. Sa sobrang dulas ng daan. Ganyan talaga pag ano, bihirang madaanan yung ano, kalsada.
So ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin para dito sa ano, sa pagpicture ng Barangay Cale sa vlog natin. So ayun, napasalamatan ko lang po yung mga nagko-comment, nagla-like, lalong lalo na yung nag-share ng ating mga videos. Sa mga nanonood po ng video ko na hindi pa nakapollow, baka naman po. <laughs> Maglalambing lang. So ayun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lalong lalo na po sa walang sawang pagsuporta. So para sa inyo po ito lahat, hindi ko na po kayo maiisa-isa. Maraming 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 salamat po sa inyo. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin. So ito na lang po. See you sa next vlog. Ingat po kayong lahat at magandang araw po sa inyong lahat.